Matapos na yung pinagagawang kubo. Balanse pa yung likod, ano. Sa susunod ipapagawa yun. Sawali daw yung gustong ilagay ni Berto. Yan, may nakapaikot siyang upuan. May lamesa sa gitna. Tingnan natin loob. Hindi pa siya tapos pero yan na yun. Pag may budget na uli, tsaka namin itutuloy. Yan siya sa loob. May lamesa, may naka-L na upuan na yari sa kawayan. Natin sa loob. Ayan. Uy, may upuan. Galing ah. Upuan na kawayan. Ayan siya. Sa gitna. Tapos dito rin sa side. Ayan. May pa pwedeng kainan.
Layo sa lamesa.
Kalinaw. Sarap po tumambay dito pagka wala nang gawain sa bahay. Pwede lang tumambay.
Sigla-sigla mo na may vlog.
<laughs> Inaantok yung vlogger. Yun o, nagrereklamo yung audience. Naantok daw siya sa vlog ko. Diba? May model. Tanaw na tanaw yung bundok, oh. Tapos may poso. Ayun yung poso sa may white na sako. Parang photo banner siya doon. Sinap niya si Alberto ng kalat. Yan, kubo dito sa bukid. Naalis niya na yung mga kalat. Tatamnan siya ng halaman pagka pwede, tsaka gulay. Tatamnan namin ng mga talong, ampalaya. Para bahay kubo siya.